Nagsalita na ang premier actress ng ABS-CBN na si Andrea Brillantes matapos nitong ma-issue sa anak ni Ina Raymundo na si Jakob Poturnak. Matatandaang nag-viral kamakailan ang date or pass video ni Andrea kung saan sinabi niyang i-date niya si Jakob Poturnak dahil gwapo ito. Sinabi din ni Andrea na siya mismo ang gagawa ng first move para kay Jakob Poturnak. At dahil nga dito ay nag-viral si Andrea Brillantes at sinabihang malandi ng mga netizens dahil tila hanap daw siya ng hanap ng jowa kahit kaka-break pa lang niya kay Ricci Rivero. Pero hindi nga nakapagtimpi si Andrea at sinupalpal ang mga netizens na iniintriga siya dahil lamang sa date or pass video niya. Ayon sa kanya, "I don't know, maybe ako lang to, but seeing articles like that, it just feels sexist cause I really said a lot of things. Pero yun lang yung na-pick up, so parang mas pinapamukha lang na I'm such a mababaw person and all I think about is boys, boys, boys. Pero yung totoo, hindi naman talaga. But even if I was being serious about it, I don't think I should be getting any hate for it. I don't think na any woman should be getting any hate for making the first move. For me, that's not being malandi at all. I don't think a woman should be receiving harsh words and hate just because she's being courageous sa lalaking natitipuhan niya." Dagdag pa ni Andrea Brillantes, mapera naman daw siya. Maganda ang career niya, may business siya at 20 years old na siya. Kaya naman kung ibabalandra niya daw ang sarili niya para sa isang lalaki, eh hindi daw dapat siya makatanggap ng hate. Bagamat palaging nadadawit sa isang kontrobersiya o issue si Andrea Brillantes, agree ang karamihan na tama siya sa pagkakataong ito. Date or pass vlog lang daw ang pinagmulan ng issue, tapos sasabihan agad siyang malandi. Napakababaw ayon sa ilang fans. Pero ayon naman sa mga netizens, hindi maikakaila na gwapong-gwapo talaga ang anak ni Ina Raymundo na si Jakob Poturnak. If ever magkaroon ng relasyon sina Andrea at Jakob, wala naman daw masama dahil parehas naman silang single sa ngayon. Samantala, narito pa ang naging komento ng mga bashers niya.